Good morning, good morning mga idol, good morning. Naa ko'y tips ninyo mga idol ha. Sa umaabot nga eleksyon. Kabantay mo nga taga-eleksyon naay manglista, mga leader. Kabantay mo nga ang inyong lista bayloan lang og usa gatos o usahay singkwenta pesos. Ayaw mo palingla na, idol. Ayaw mo palingla na. Kay tungod kanang listaha, ha? Kanang listaha wa ta kabaw asa na padong. Kabantay mo, taga-eleksyon na agi na siya. Ha? Wa na mabutang sa inyong hunahuna ang question mark ana. Ngano manglista man gyud? Nga dayon bayloan ka og kwarta. Asa na padong ang lista? Way nakabaw ana. Ang nakabaw ana sila ra. Mao nang kita magbinantayon ta. Di ta magpalista. Imong prinsipyo, imo lang ilista og singkwenta pesos. Pagbantay mo, ayaw gyud mo palista. Kay kana wa ta kabaw asa na gamiton. Ha? Kay way tawo nga mohatag og kwarta nga way kapalit. Mao nay bantayi ninyo. Mao nang kita di gyud ta palista, magpabag magbag-o ta nga suwayan nato nga kita dili ta moapil anang lista-lista nila nga ilang gipadagan sa mga leader. Wa man ta kabaw ana asa na padung ng listaha. Ug ngano maglista man sila. Di ba? Ngano maglista man sila? Unsa may makuha nila sa lista sa panahon sa eleksyon? Ngano ka no? Di na to na makwestiyon. Ngano ka no? Nga maglista man gyud sila. Effort kay sila nga mosuroy sa matag barangay para ilista ang mga tao. Nya mohatag og naay kapalit. Di na lang ta magpaatik-atik. Di ba? Mao na gyud na siya. Ngano tag-eleksyon naa man gyud lista? Oh. Wa ta kabaw na asa na padung ang lista. Ngano maniguro man gyud sila og lista?
O karon nga umabot nga eleksyon, suwayan kuno nato nga di ta magpalista. Suwayan kuno nato nga dili nato ipagpalit ang atong boto sa kwarta. Suwayan kuno nato kung unsa bay mahitabo gyud. Pamahibaw-an nato kung wa sila ilista, unsa mahitabo na gyud nato. Oh. Kamo nga manglista da, suwayi kuno ay mo panglista. Ngano manglista man gyud mo be? Oh, mao na diha.